Ayun mga kani, ah, dito na tayo. Ayan, at meron isang huli rito mga kani, at tingnan natin. Ayun mga kani, dyan lang tayo kumuha ng isa mga kani. Oh. Dito, mayroon na naman mga kani dito. Tingnan natin. Ayun mga kani, ito yung bulok mga kani, ito yung pinagkuha natin isa. Yan, susunod, meron na naman yan mga kani. Tingnan natin. Ayun mga kani, nakalipat na tayo dito sa kabila. At meron naman huli rito mga kani, isa. Ayun mga kani, <laughs> meron tayong huli rito, doble. Yan, ito video naman. Ayan yung pamangkin natin mga kani oh. Ito mga kani oh, dyan oh, tingnan natin. Yo, what's up mga kani? Uh, welcome back ulit sa aking YouTube channel. Mga po pala ang Jessie Adventures. Panibagong araw, panibagong video tayo mga kani. Ayun. Uh, magandang hapon sa inyong lahat mga kani. Yan, puro hapon ang vlog natin mga kani. Wala tayo sa maga kasi sa maga si tatay ang namamandaw ng BUKATOT. Yan, sa hapon lang tayo sumusunod mga kani. <laughs> Yan. Tayo ang namamandaw ng BUKATOT niya pag hapon. Yan mga kani, yun. At yun mga kani, dito po tayo ngayon sa dam ngayon mga kani at mamamandaw na naman tayo ng BUKATOT mga kani. Yan, kasama ko nga po pala si tatay, tapos yung pamangkin ko andyan na sila. At sana mapagpalang hapon to sa atin mga kani. Sana mayroon tayong makuha para mayroon tayong may pakilo at may pambigas mga kani at may pangulam. Yon mga kani, at sa mga bago pong napadaan sa aking YouTube channel, huwag niyo po sana kalimutang i-like, i-share, i-subscribe at pakipindot na rin po ang notification bell para ma-update po kayo lagi sa mga gagawin ko pa pong mga video mga kani. Yon mga kani, at huwag niyo po sana i-skip yung ads ng ating video. Yon, at sa lahat po ng O F W, sa amang sulok ng mundo, sa mga Pinay, Pinoy na mga nakatira na dyan sa ibang bansa, yan, magandang hapon sa inyong lahat mga kani, o anumang oras na napanood nyo yung aking video mga kani. Yan.
At sa ating mga kaibigang vlogger, sa ating mga silent viewer, sa ating mga subscriber, sa mga bago nating subscriber, yon, maraming salamat po sa pag-subscribe sa Jessie Adventure. Sa ating mga kamag-anak na nanonood, yon. Ganon din po sa aking kapatid na isa rin pong O F W, yan, ating mag-ingat ka palagi at lagi magdasal para malayo sa kapahamakan, yon mga kahani. At samahan nyo po kami mga kahani, samahan nyo po ako na mamandaw ng bukatot mga kahani. Sana marami tayong mahuli ngayon. Yun, at sana mga kahani, huwag nyo po sanang kalimutang isubscribe itong aking YouTube channel mga kahani sa mga bago pong makakapanood ng aking video, at pa-share po sa inyong mga kaibigan sa Facebook para marami pong makapanood. Yon mga kahani, at sana swertihin tayo ngayon at sana marami tayong mahuli. Yan, oh. Kainit-init mga kahani, ang oras pa lang natin ngayon mga kahani ay alauna kwarenta. Yan. Yon, at abang-abang mga kahani, sana marami tayong mahuli ngayon.
Ayun mga kani, ah, dito na tayo. Ayan, at meron isang huli rito mga kani, at tingnan natin. Ay, so mga kani, mababaw lang ito mga kani hanggang, hanggang baywang oh. Ayan, laki mga kani oh. Ayun, oh. Buhay na buhay, yan oh. Oh. Ayos mga kani, unang huli natin. Ayan oh, oh, oh. Kunin na natin mga kani. Yun mga kani, dyan lang tayo kumuha ng isa mga kani oh. Dito, mayroon na naman mga kani dito. Tingnan natin. Ayos. Ayan pa mga kani oh. Duterte. Ay, patay na mga kani oh. Katabi lang sila mga kani oh. Ayan oh. Ito yung nakahuli. Tapos yan ang patay na yung mga kani oh. Sayang. Ayan oh. Oh, laki na ng mga kani oh. <laughs> Ayos. Pangalawang huli natin mga kani. Pangatlo sana yan oh. Patay naman na. Ayan. Thank you Lord. Yan, kunin na natin mga kani. Ayan oh. Ayun mga kani. Ito yung bulok mga kani. Ito yung pinagkuha natin isa. Yan susunod. Meron na naman yan mga kani. Tingnan natin.
Ay, mga kani, sunod-sunod sila rito. Ayan mga kani, hindi pala Duterte mga kani, sayang na. Uh, namatay, nabulok. Talagang tunay na tilapia ito mga kani, hindi man arroyo. Pero sayang. Ayan mga kani, yung pangatlong huli natin. Ayan, thank you Lord. Kunin na natin mga kani. Ayun mga kani, nakalipat na tayo dito sa kabila. At mayroon naman huli rito mga kani, isa. Ayos mga kani. Ay, ang laki mga kani, pang isang kilo na naman to. <laughs> Ayos. Ah, pang apat na huli natin to mga kani. Yan, thank you Lord. Ayun. Ang tataba mga kani oh. Ang tataba na tiyan niya oh, lalapad oh. Ayun, salamat. Yan, pang apat yan mga kani. Yan. Buhay na buhay talaga. Pero oh, oh. Ayos.
Ayun mga kani. <laughs> Meron tayong huli rito, doble. Yan, ito video naman. Ayan pamangkin natin mga kani oh. Ito mga kani oh, dyan oh. Tingnan natin.
Wow naman! Wow! Wow!
Doble malalaki. Tingnan kunin natin mga kani. Swerte naman ito mga kani, bukatot na to. Isang bukatot, dalawang huli. <laughs> Doble, may titrak ka. Oh. Ayos mga kani. <laughs> Paras pa na malalaki mga kani oh. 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 <laughs> Doble, uh, isang bukatot. Ayan, at kunin na natin mga kani. Yan oh. Yan, yan sila mga kani, lalaki oh. Mm, ayos. <laughs> Doble, pares pa na malalaki mga kani. Ayan oh, yan. Yun, at kunin na natin mga kani.
Ayun mga kani. <laughs> Nakalipat na naman tayo mga kani. Dito na tayo sa malalim. At mayroon tayong huli rito. Ayan.
Mga kani. Unang huli natin dito. Ayan. Ayos mga kani. Malaki. Thank you Lord. Ayos. At kunin na natin. Ayun mga kani. Ah, may pangalawa tayong huli rito. Ah, pangalawa palang huli natin ito mga kani. Marami na tayo na pandaw. Kaya tingnan natin. <laughs> Mga kani. Hindi masyado nakapasok. Sa bunganga lang siya mga kani. Oh. Ayan, pangalawa palang huli natin dito sa mababaw ay malalim to mga kani. Ayan. Ayun, thank you Lord. Mga pangkwanto mga huli natin mga kani. Pang-anim ata, pito. Yun, at baka makahulog pa mga kani oh. Kunin natin yun mga kani. Ah, nadagdagan yung huli natin dito sa malalim. Dito, dito siya mga kani. Tingnan natin. Ayos. Ay, salamat. Nakadagdag tayo mga kani. <laughs> Ayan. Ay, thank you Lord. Ayun, thank you Lord mga kani. Itong dalawa na to mga kani, dalawang tulos na to. May pareho, parehang may parehong may huli mga kani. Itong andito, doble. Kaya tignan natin mga kani, naka, napakaswerte naman mga kani natin dito. Doble itong dalawa rito mga kani, ay yung isa. Tignan natin.
Oh my God! Wow!
Thank you Lord. Huwag kasabay sila ng humuli mga kani. Ang lalaki pa mga kani. Ang lakas oh. Ang lakas mga kani. Ang lalaki tilapia kasi mga kani. Oh. Pang isa higit isang kilo. At kunin natin isa mga kani. Doble mga kani. Ang laki na ito mga kani. May higit isang kilo ito mga kani. Oh, mga isang kilo at dalawang guhit mga kani. Thank you Lord. Ayan sila mga kani. Oh. <laughs> Oh, kadikit sila mga kani. Dalawang bukatot mga kani sa uh, uh, pares para malalaki. Itong isa mga kani nakadoble. Tapos yung isa mga kani, pares sa malalapad mga kani, lalaki oh. Thank you Lord. <laughs> Oh, grabe. Oh. Ah, kachamba tayo rito mga kani. Bali tatlo sa isang bukatot. <laughs> Oh, doble kanina yung nahuli natin sa mababaw mga kani. Doble ulit dito. Ayan oh. Oh. Thank you Lord. At kunin natin mga kani. Ayun mga kani, nakalipat na naman tayo dito sa kabila. Uh, dalawa lang yung pinopandaw natin dito mga kani, pero itong isa may huli. Dalawa bukatot lang yung umang natin dito, pero itong isa humuli mga kani. Tingnan natin. Ay, pulahan na tilapia ito mga kani. Ayun oh. Ayan. Thank you Lord. Nakadagdag ulit tayo mga kani. Yeah. <laughs> Ayun mga kani. Ah, dito na naman tayo sa malalim mga kani. Ah, marami na tayo napandaw dito mga kani, pero ang nahuli natin kanina arroyo. Dito mayroon may malapad, malapad dito mga kani. Ah, tingnan natin.
Mga kani, medyo malalim na to. Ayos, lapad na naman mga kani. Ayos, oh. Ayun. Unang huli natin malapad dito sa malalim mga kani. Kunin na natin mga kani.
Oh my God! Wow!
<laughs> Dalawang arroyo mga kani. Doble na naman. Pangatlong doble na ito mga kani. Ayun. Pangulam na rin ito mga kani. Ayun mga kani. Ah, pangalawang malapad pa lang na mahuli natin dito sa malalim. Yun, pira lang yung dalawang Duterte na doble. <laughs> Kaya tingnan natin mga kani. Ayun mga kani. Ayos. Tayo mga kani. Yun, at kunin na natin.
Bilang. Yan. Yan mga kani, yung huli natin dito. <laughs> Wala. Ayos. Dami. <laughs> Ayos mga kahani. Ayan. Thank you Lord. Yo, what's up mga kahani? Ayan. At nakapagpandaw na tayo mga kahani yun. Thank you Lord. At kahit pa paano nakarami tayo mga kahani. <laughs> Kahit na medyo mahirap yung pagpandaw natin sa malalim kasi medyo malalim na. Yun mga kahani, at pakita ko sa inyo yung ating huli.
Yan mga kani yung huli natin, oh. Bali limang Duterte mga kani arroyo, tapos kinse na tilapia yung malalapad. Yan, thank you Lord. Yan, dami oh. Yan, lalaki ang mga kani, tigi higit isang tigi isang kilo yung mga kani yan oh. Grabe, ang lalaki yan. Hmm. Yan. Dami yan mga kani, sa tansya ko yan mga kani, uh, kulang sampung kilo. Sa kilo niyan mga kani, tilapia na yan. Yun, thank you Lord. Yan, at iuwi ng ating pamangkin yan bukas. Uwi ang pamangkin natin na yan. Kaya yan, marami siyang iuwi. Yan. Salamat sa Panginoon at nakarami tayo ngayon. Hmm, lalaki. Yun.
Yun, uh, magandang hapon sa inyong lahat mga kani. At uh, shout out, shout out po tayo mga kani. Shout out po natin mga kaibigan natin na nagpapa-shout out. Yun, shout out po kay Leilani Sirami Vlog. Yun, shout out sa iyo Kabsat. At kay Marasigan Channel seventy-two from Paris. Yan, shout out po sa inyo idol. Yun, at sa mga gusto pong magpa-shoutout mga kani, uh, comment lang po sa comment section at sa shoutout ko po kayo mga kani sa susunod po nating video. Yun, at magandang hapon sa inyong lahat mga kani.
Yun mga kani, at hanggang dito na lang po yung aking video mga kani. Ah, maraming maraming salamat nga po pala sa palaging pagsuporta sa Jessie Adventure. Uh, nakikusap lang ako sa inyo mga kani, ah, pa-share naman po ng aking video at huwag niyo po sanang skip yung ads ng ating video mga kani para tulong niyo po sa amin. Yun, at sana lagi po niyong suportahan ng Jessie Adventure. Kahit na paulit-ulit lang po yung ating video mga kani dito sa pangingisda natin. Yun. Sa mga bago pong napadaan sa aking YouTube channel, pa-like and share naman po mga kahani. At sa lahat po ng hindi nag-skip ng ads, maraming maraming salamat po. Yun lang po at magandang hapon sa ating lahat mga kahani.